Aspeto ng now they say the president is a lame duck president. Ano ba ibig sabihin nun? Ano ba ang kahalagahan nun? Na yung ba dapat tanggapin na isang economic and political reality?
It's a reality on the ground na ang ibig sabihin ay ilang hininga na lang ay matatapos na ang kanyang term.
Mm. Mm.
Pero uh, lahat, sa lahat naman ng ano, liderato na mag-e-end ng term, ganun ang ginagamit na ano, no.
Mm, mm, mm.
But uh, kahit ganun pa man, no, marami pa rin magagawa sa mga sa uh, sumusunod na, na months, no?
In the American presidential system, until the last day, the U S president is the president.
Is the president, is the commander-in-chief, yeah.
Ang desisyon niya, kahit makipag-declare siya ng giyera, masusunod.
Siguro, Mario, kaya nila sinasabi na lame duck sapagkat, siyempre, alam mo namang our political party system is broken. And because it is broken, then now that alam nila sigurong papatapos na ang, uh, ang uh, termino ng presidente, ay pupunta na sila ngayon sa isang uh, grupo or koalisyon na makakapag-advance ng kanilang political, ano.
So, uso na naman ngayon, balimbingan at saka ugaling pinya.
Oo, kaya ako nga nagtataka, Mario, no,
Maraming mata.
Oh.
how this many so-called presidentiables can promise so much when they don't have a political party behind them.
Yun yung tatanong ko kay Professor Claire.
Oo.
Kasi tignan mo si Obama.
Oh,
Si Obama, kontrolado na nga niya ang, the Democrats control both the House of Representatives and the Senate.
Mm-hmm.
And yet, when he wanted to close Guantanamo, hindi nagbigay ng perang Senado.
Mm.
Ngayon, ano yung binabaka ni Obama? Healthcare. Mismong Democrats na ang, ang uh, hindi sumasang-ayon sa kanya.
Mm.
So, isipin mo yon na meron ng solid political party behind him and yet is having difficulty. How much more this, this uh, presidentiables na walang political party behind them and promising you heaven and earth.
Yung mga nagpapanggap mananalo kahit walang partido. Oh.
Yes, paano nila magagawa yon?
Yes. Alright, mga kaibigan, babalikan po namin ito at saka we'll go into history. So, paano, since uh, time immemorial, yung, yung mga nagla, nag-aaway-away na mga leader natin political, the faction of Magdiwang versus Magdalo, na nung araw pa, bakit gano'n ang Pinoy? Ang away nila nauwi sa patayan. Puro away na parang personalan. Babalik po kami in just a while. Welcome back sa ating uh, komentaryo.
SONA at Ekonomiya, Katuparan ng Pag-unlad. Yan po ang ating episode ngayong gabi. At kung gusto niyo pong makilahok sa aming komentaryuhan, pwede po kayong tumawag sa nine two seven zero two zero one o mag-text po kayo sa text number na naka-flash sa inyong T V screen. Mario, may question lang ako.
Hmm.
Um, ang sabi ni uh, Professor Claire kanina, yung galing o yung mga nagawa ng isang uh, pangulo, ng isang leader, hindi minsan ma-appreciate sa panahon ngayon.
Hmm. Ginawa ni Marcos, ginawa ni Macapagal, ginawa ni Garcia.
Yes. After some time, Yung wala na sila, noon mo makikita, uy, ang galing pala nito.
Yan.
Uy, ang galing pala niya.
Oh, yung kay Quirino, nare-realize, ang daming magawang, magandang ginawa yung mama.
Diba? Yes. Noon mo ma-appreciate, si, si Pangulong uh, uh, Macapagal Arroyo pala, ang daming infrastructure na naitayo.
Hmm.
Napaganda pala niya yung N L E X. Diba? I, oh, yun.
S C T E X pa. Hmm.
Ah, uh, ganun po ba talaga ang uh, ang kultura natin? Ang, pa, ang, uh, paano po bang, uh, paano niyo ma- ma-explain sa amin yan?
Oh, kaya nagkakaganon dahil ang mga ginagawa ng Pangulo or uh, any group for that matter, any decision, meron tinatawag na short-term, medium-term, and long-term effects.
Mm-hmm.
Yung immediate effects, many times, uh, hindi mo nakikita agad eh. Minsan kasi, menu, halimbawa sa agriculture, no?
Okay. Mm-mm.
Ah, minsan yan yung input mo sa time one mo binigay. Time two pa, which is five years later, saka mo siya makikita dahil ganun talaga yung gestation period niyan.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya minsan, premature talaga na magsasabi ka agad na minsan, di ba, pupunta yung, ah, ah, yung Pangulo sa, ah, sa isang lugar, tapos sabihin natin pagbalik, o ano palagay mo, effective ba siya ng ano? Siyempre, hindi mo malalaman kasi medium to long term eh.
Yes, yes.
The reason why only after some time do you make um, you know, an intelligent uh, evaluation is that first of all, you have the data, no, available to you.
Mm-mm.
Second of all, you already have the distance, no? Halos kumukonti na yung emotion attached to the evaluation, which is really the case. So very dispassionate na yung ginagawa mo. Tulad ng sinabi ni ah, Mario kay Marcos, no? Ngayon na ang tagal na yung kay Marcos, dapat talaga magkaroon ng masusing pag-aaral kung ano talaga nangyari doon sa twenty-one years ng Marcos regime, no?
Sa history, ah, titignan mo yan na hindi mo naman sasabihin na walang nangyaring mga hindi maganda.
Hmm.
Pero makikita mo rin na, oh, bakit yung mga tao, pag in-interview ko, for example, I'm making my, my, my thesis on Imelda Marcos and Metro Manila, pag may in-interview ko yung tao, even the critics are saying, oh, ito, may mga nag- magandang nagawa, the cultural center, may magandang nagawa yung mga ibang infrastructure projects, na sana yung mga hindi natuloy na dahil sa EDSA, hindi natuloy na mga proyekto, sana na- inasolve yung ating mga flooding problems.
Hmm. So in hindsight, nakikita ngayon yan.
Nakikita niyo, in Dixon, di ba?
Alright, his, alright, in history, noong bang panahon ni na Quezon, ni na Laurel, ni na uh, Osmeña, uh, of course, we knew about Marcos na pagkatapos ng kanyang State of the Nation address, eh, na, pinukul siya ng ataol doon sa may lobby ng Old Congress.
Mm-hmm. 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 Ah, yan ang, yan ang ano, dyan nagsimula yung SONA ng bayan na tinatawag, yung demonstrations kapag SONA.
Noong panahon nila Quezon, meron bang mga rally-rally?
Ah, nung pana- una, um, nakikinig sila ng radyo, yun ang lagi lang ginagawa.
Hmm.
Aside from the State of the Nation, there is always the anniversary of the Commonwealth.
Hmm.
Yun talaga pinakikinggan ng mga tao, no?
Hmm.
Doon sa nakikita ko sa mga newspaper clippings nung panahon ni Quezon, na parang, no, kasi research ko ito, na, na-publish sa isang journal, um, nakita ko na parang um, may mga ano opinion.
Hmm. Hmm. Hmm.
Pero yun nga, lahat nakikinig.
Doon sa celebration, doon sa speech, lahat ng ears, lahat ng mata, nandun sa Pangulong Quezon.
Hmm.
At yung pang- speech ni Pangulong Quezon, pinapakita niya kung ano yung mood ng time. So halimbawa, di ba malapit na yung gera? No, masaya pa noong nineteen thirty-five, uh, nineteen thirty-six, optimistic.
Mm-mm. Mm-mm.
Hmm.
Pagdating ng panahon, no, naggegera na, nandun na rin sa speech ni President Quezon.
Hindi ba nakakadagdag sa mystic ng isang leader yung bihirang magsalita? Ng mga panahon na yun, bihirang madinig ang Pangulo. Hindi kamukha ngayon, araw-araw, every other day,
Wala kasi mm.
O hindi ah, anong panahon ni President Marcos, uh, laging ano.
linggo-linggo. Oh. Kaya nga, si Marcos na araw-araw gusto magsalita.
<laughs>
At from then on, from, from then on, pati, pati mga ordinaryong magpuputol ng ganito, ganyan, gusto nila presidente ang present.
Mm, kaya mga nagsawa yata yung ibang tao.
Kaya ako, bilib ako kay President G M A, may mga, may mga pinupuntahan siya, hindi na siya nag-speech.
Mm-hmm.
Sabihin niya, walang speech ngayon.
Mm.
Okay.
So,
Basta ganito, may mga away politika naman.
oh.
Panahon ni Quezon, panahon ni, ni si Quezon at Osmeña, magkaaway yan sa
Hindi mawawala yan. Mm-hmm.
Hindi, ang sinasabi ko, the fact na bihirang madinig yung boses ng Pangulo at bakit ang nagsasalita, di ba, nakakadagdag yan sa mas maraming interesadong makinig ng State of the Nation Address.
totoo, pero they, they, the state of the nation address.
Oh.
Okay, teka, teka.
Oh, oh, yan, yan. Oh.
May question ako, Mario, kay Professor Claire. Professor, uh, marami tayong, may mga nakikita tayong mga presidentiables ngayon. Ang lagi ko, ang napupuna ko sa kanila, uh, iisa yung mga puntos nila eh. Gamot, edukasyon, pagkain.
Eh, populist yun eh.
Mm-hmm.
Ano yung pwede nilang mapulot sa, sa SONA ng presidente ngayong two thousand nine na maaari nilang magamit sa kanilang, uh, pa, yeah, something like that.
Pangbingwit ng boto. Oh, oh, yun, oh.
Kasi ayaw nila makinig, di ba?
Eh, paikutin mo pa eh. Eh, pambingwit ng boto yun eh.
Pwede nila maka-inspire sa kanila para makakuha sila ng boto o maiboto sila ng, uh, ng mga tao.
Oh.
Um, siguro medyo i-amend ko ng konti ang uh, question mo, Attorney Mariz, no?
Mm-hmm.
Siguro ang tatanungin natin is uh, yung mga gustong pumalit sa na maging bagong liderato natin sa twenty ten, no? Uh, paano ninyo uh, i-confront yung mga continuing challenge na na-confront na ng Arroyo administration?
Yes.
At ano yung magagandang maari ninyong i-continue na, na mga programa niya at proyekto?
Mm-hmm. Tama yun.
Kasi uh, dapat nating ano, ma maintindihan na napaka-entrenched ng bureaucracy ng government.
Ano yung dapat mai-continue na? Yes.
Alam mo, miski sino-sino pa man ang leader dyan, miski magku, ang hindi natin nakikita ay ang entrenched bureaucracy will continue working the way they had worked for many, many years.
Mm-hmm.
Ang mga S O Ps nila are so deeply entrenched, no? And it takes, even the monumental martial law did not really change so much the bureaucracy. So these presidentiables, no, the ones who will take over in twenty ten, will have to contend with the same thing, no? Uh, if at all, refinement lang ang magagawa nila eh.
And continuity.
Kanya, and the continuity.
Hindi yung pagkatapos na ang Pangulong Arroyo, kung ano yung mga projects niya, stop na. Hindi na nila tutuloy.
Well, palagay ko, isa sa mga stop natin, ang mapakagandang <laughs> discussion ngayon.
Ano mangyayari? Oo nga.
Palagay ko, we can invite our guest, uh, Professor Chua.
<laughs> Naniniwala ako.
Uh, bilang isang personality in history, as a historian, mm-hmm. ano po ang inyong mensahe ngayon tungkol sa SONA ng Pangulo? Go ahead.
Ah, siguro, una sa lahat, dapat tayong lahat ay makinig, manood. No? Pagkatapos nating manood, ah, pag-usapan natin ito sa mga classroom, sa mga guro, no? Sa mga inuman, pag-usapan natin ito para matignan natin. Tao ang magja-judge. Tao ang magja-judge kung may nag, kung, kung ano ang nagawa ng ating Pangulo, kung ito ba ay nakabuti. At siguro dapat, liban pa sa pag-judge sa ating Pangulo, kailangan i-judge din natin. Ano ba yung nagawa natin sa ating sarili para makatulong sa bayan?
Bi- bilang mamamayan. Alright.
Kaya, kaya nga tayo kailangan, tayo mismo ay maging bayani at humanap tayo ng leader na bayani.
Okay.
Professor Carlos?
Ah, siguro ang last comment ko ay kung bakit ang gobyerno ay nasa gitna, nasa pivot ng ating ah, existence bilang tao na hindi dapat mangyari kasi ang verb sa government is regulate. Ibig sabihin, nasa side lang siya. So wag tayo masyadong asa ng asa sa gobyerno, no? Kasi makikita natin mga maunlad na eko- ekonomiya, yan yung umaasa sa individual initiative.
Mm-hmm.
So oo nga, pakinggan natin kung anong ginagawa ng gobyerno, pero wag tayo ng turo ng turo sa lahat ng mga mga complaints natin sa gobyerno kasi tayo talaga yung gobyerno eh.
Sige, sige.
Para tayo umihip sa lusong. Tamang-tama sinabi ni Kennedy, ask not what your country can do for you, but what you can do for your country. Babalik po kami in just a while.